Naka-live. Angela, ikaw yan? <laughs>
Nana kami Mouse tayo dito.
Mickey Mouse. Hi guys. Alay lakad po kami. Sobrang init po.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ano? <laughs> Loko ka. <laughs> Hi guys, welcome to my vlog. Init so. Ang init. Tumabi ka nga, bakla. Pare, mahal mo daw ako. <laughs> Ang layo nila, oh. Mabagal.
Ganyan pala din.
Dito ka kaya sa tabi, bakla. Bakla ka talaga. Bubungguin mo pa yung sasakyan.
<laughs> Matapang ako eh.
We! Sige nga. Matapang ka, bungguin mo sila.
Ba kayo eh.
Tapang pala, oh. Guys, matapang daw siya. Matapang daw, pero di naman niya kayang ipaglaban.
Ay, ang batang na kayo ah. Ako bang
Matapang daw siya, pero di niya kayang ipaglaban yung ano niya.
kaya ko kaya?
La, nasaan na sila? Ang lalayo. <laughs> Ang bilis natin.
Ah, ang babagal.
Ang bilis natin.
Mga mabagal, mga mahihina. Ah!
Mga wala pang kain.
Yeah.
Pare. <laughs>
Ano ba nagtakpan mata ko, ha?
Tinatakpan mata, baliktarin mo kayo sombrero ko.
Ang init eh.
You like me.
Ang init kasi.
Hi guys.
Ah, tita.
Ah.
Tita, parang katulad ko doon sa ano, doon sa Forest Girl.
Ano kasi yung dati tambakan ng mga basura. Tambakan siya ng basura ngayon.
Saan yan papunta ngayon?
Ano na ngayon, gagawin daw yung ano eh. Parang pasyalan.
Ibig sabihin may malapit sa ating pasyalan.
Narinig lang sa usap-usapan nila. Marites kasi ako.
Yeah. Bawal daw yun ah. Bad daw yun ah.
Wala silang taxi. Baka ito isa sa mga bus na to. Nasaan na sila?
Wala yun.
Baka naman ang mga akala ko ba alas 11, ba't ang tatagal? Hindi na nga ako naligo kasi akala ko alas 11 talaga alis eh.
Maligo pa rin para fresh. Hala, nililipad bag ko.
Hindi ko pa na-sprayhan yung buhok ko ng ano. May sinulid yung ulo mo.
Eh.
Yung bulaklak sili eh.
Ano?
Ah, ano yun? Yan sili. Ano yan? Gumamela.
Hindi, sili. Sili lang yan.
Gumamela.
Guys, kilala mo yan. Babaeng yan. Dating babae ngayon, lalaki. <laughs> Nagpapalit na siya. Siya na daw si ano. Liza Rivera. AKA Angela Margarota.
Hmm?
<laughs> Ganda mo. Lola Park. Uy. Ang layo na nila oh. Hindi ko na nakikita.
No, ko.
<laughs>
Baka sumakay sila.
Ito po yung mata. Mabagal ka mo. Yun oh, mabagal. Parang nag-ano.
Ang babagal niya. Nagpapayong pa kasi. Ayan, alam ko na yan eh. Kaya sila mabagal eh. Naghahabol sila ng payong.
<laughs> Ang babagal.
Yung mauna na yung may hawak ng payong, tapos yung papayungan niya nasa likod din pa rin.
Wala oh, di ko pa nakikita oh. Ang layo nila oh, di ko nakikita. Ang bagal maglakad.
YouTube yan, ta?
No, mamaya ko i-post sa YouTube.
Ah! Video lang muna yung sa camera. Video sa camera.
The way you're kissing.